Hi!
Hello.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa.
Aki.
Nandito po tayo sa pagpapatuloy ng ating gawain na kung saan dito tayo sa dalawang bahagi na meron tayong sitas o aralin na pinagkaloob sa araw na ito upang basahin at bigyan ng buhay.
Siluay may mga Luwan. Mga aki pa mga pagsinsa. Trinidad. Kinuha ko ang cellphone ba?
Ang una kong aralin, sabi sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo fourteen, versikulo uno hanggang fourteen. Ito po ay
Mm-hmm. Sabi ko.
sinulat, kung titignan po natin, nagkakaroon siya ng dalawang tema. Sabi dito, at nangyari, sa pagpasok niya sa bahay ng isa sa mga pinuno ng mga Pariseo ng isang Sabat upang kumain ng tinapay, at inaabangan nila siya.
Hindi na kaya ng silbi ng Hindi na kaya silbi na. Ano?
At narito, sa kaniyang harapan ay may isang lalaking namamaga. Ngayon po, ito po ay nangyari na kumbaga parang merong selebrasyon. Kasi kung titingnan mo, upang kumain ng tinapay, ibig sabihin, nasa oras ng kainan.
Kung basura. Basura na dyan.
At ito po ay nangyari noong panahon ng Sabat. Kasi po, ang Sabat ay isa sa mga kasama sa sampung utos ng Diyos na ito'y ginawa nung galangin ang lahat ng bagay sa loob ng anim na araw at sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos sa kanyang mga makapangyarihang gawa. Kaya, ipinangilinan ng Diyos ang araw ng Sabat. Kumbaga, naging tuntunin na sa mga noong unang panahon na ang Sabat, kumbaga wala talagang gagawin ang tao kundi magpahinga.
Ano kaya ni Ruli?
Tulad din naman ng Diyos na nagpahinga sa kanyang sarili.
Ngayon, dahil nga yan ay utos, kinakailangan sundin. Pero, nung ang ating dakilang Panginoon nangyari noong mga panahon na may lumapit sa Kanya na isang lalaki na namamaga. Hindi ko kasi detalyado kung ano yung namamaga.
Ano na lang. Ang basurang ina.
Pero, kapag sinabing pamamaga, pwedeng may infeksyon.
Wala na I D.
Sabi kanina, kung maga yung paa, pwedeng tinatawag na manas.
Nasa baka I D ganito araw ko. Ito ni I D. Kaya.
Ibig sabihin, may problema siya sa kidney. Sobrang tubig. Ang pagiging manas po kasi, kumbaga, meron tayong kidney, ang trabaho ng kidney, walang iba, salain yung dugo, pagkatapos, pag dumaan yun doon sa kidney, yung sala na, babalik doon sa system yung dugo. Pero yung lahat ng dumi, na walang iba, yung liquid o yung tubig, yan po ay maiipon sa pantog o yung tinatawag na bladder. Na meron naman control dyan, yung ating kasama sa reproductive system para may panahon ang paglalabas. Kaya yan na yung nangyayari na umiihi tayo. Isa po yan sa halimbawa ng namamaga. Ngayon, malaki po ang function ng kidney sa ating katawan. Kaya yan po ay iniingatan na huwag masira. Kaya kapag yan ang nasira, ito na po yung ginagawa sa panahon ngayon na nagkakaroon ng uh, artificial na pagsasala ng dugo. Ito na yung tinatawag na dialysis. Ngayon, sabi dito, at pagsagot ni Jesus ay nagsalita sa mga tagapagtanggol ng kautusan at sa mga Pariseo na sinasabi, matuwid baga o hindi ang magpagaling sa Sabat? Ngayon, kung pag-aaralan natin, sa ating mga tao, kung tayo-tayo lang, pwede natin sabihin na tumutulong lang tayo para manggamot. Sasabihin natin, matuwid bang manggamot sa araw ng Sabat o hindi? Dito po ang nakasulat, matuwid baga o hindi ang magpagaling. Ang sarap pakinggan, hindi lang yung gagamutin, kundi sigurado talagang gagaling, pagagalingin. Sa araw ng Sabat. Ngayon, kung pag-aaralan natin, ang ating dakilang Panginoon ay meron siyang natatanging Dito sa silong ng langit, bukod tanging isinilang o naging tao na may kapangyarihan magpagaling. Di ba ga? Saan man tayo pumunta, marami ang manggagamot, pero wala po silang kakayahang magpagaling. Hindi katulad ng ating dakilang Panginoon. Ang tanong mismo, matuwid ba ga? Siyempre, kung ito naman ay salulong-salulong sa sampung kautusan, masama yung gawin yun. Dahil bawal nga ang gumawa sa araw ng Sabat. Pero dahil nga, ang ating dakilang Panginoon ay siya mismo ang pinanggalingan ng utos na nagkatawang tao, parang nangyayari, kung sino yung pinanggalingan ng utos, siya ang unang lalabag. Ibig sabihin, meron po kasing purpose ang ating dakilang Panginoon. Hindi ba tayo meron mga kautusan din, o yung tinatawag ng mga batas? Ito na yung napapanahon na pagbaba ng ating dakilang Panginoon, magkakaroon ng amendments o pagbabago ng mga kautusan. Kaya po, meron siyang kapangyarihan gumawa ng isang bagay na magiging bago sa paningin ng tao. Na walang iba, parang lalabagin niya yung kautusan. Kaya ngayon, nasa ilalim na tayo ng kautusan ni Kristo at hindi na ng sinauna. Dahil yung lumang kautusan, yung dating tipan ng Diyos ay binago na. Mula ng ating dakilang Panginoon, bumaba dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya kung titingnan po natin dito, wala pong makasagot. Dahil sabi, datapwat sila hindi nagsiimik, at siya'y tinangnan niya, at siya'y pinagaling, at siya'y pinayao. Kung tingnan po natin, imposible na ang isang namamanas sa isang kisap mata, magaling na agad. Dahil siyempre, kung ikaw ay manas, kailangan mo munang ilabas, umihi ka ng umihi para ilabas lahat ng tubig sa katawan. Pero ito, instant. Sa oras mismo ngayon, ng tinangnan ng ating dakilang Panginoon ay gumaling ang lalaki. At siya pinayao na agad. Kumbaga, kung pag-aaralan natin, ang ating dakilang Panginoon, siya lang po ang ating lalapitan sa oras ng pangangailangan, lalo-lalo na kapag tayo po ay nagkakaroon ng karamdaman. Kaya kung titingnan po natin, dito sa pamamanas, anong sistema ang apektado dito?
Kasi paglilinis ng katawan, yung panunubig, yung pag-ihi. Pero instant, lumabas agad yung tubig sa katawan ng lalaking namamanas. Diba ga? Isang milagro. Ngayon, sabi tuloy natin. At sinabi niya sa kanila, sino kaya sa inyo ang kung nagkaroon ng isang asno o isang bakang lalaki na mahulog sa hukay pagda ay hindi kukunin kahit araw ng Sabat? Tanungin natin ang ating sarili. Sa panahon natin ngayon, araw ng pagsamba at may emergency, alin ba ang priority natin? Hindi ba yung emergency? Kaya kung titingnan po natin, importante po ang buhay ng tao. Ito nga, hinilimbawa pa sa baka o asno. Ipapaano kung tao ang nangangailangan ng emergency para dalhin sa ospital para ipagamot? Pero ito po kasi, ang problema lang sa buhay natin ngayon, yung pupuntahan natin ng walang kasiguraduhan kung makakasurvive o mapapagaling, sapagkat ang ibibigay naman ay puro naman ang mga synthetic na gamot o mga chemical. Pero kung sa oras ng pangangailangan, doon mismo tayo sa may likha ng lahat ng bagay, walang ibang ating dakilang Panginoon, siya nating lapitan, hindi po panggagamot ang ibibigay, kundi pagpapagaling. Yan po ang pinakamaganda. Doon tayo lumapit sa may kakayahang magpagaling. Hindi lang sa may kakayahang manggamot dahil hindi pa sure kung gagaling. Eh, kung na tayo lalapit sa ating dakilang Panginoon. Ngayon, tuloy natin. At di na muling nakasagot sila sa kanya ng mga bagay nito. At, nag, at nagsalita siya ng isang talinhaga sa mga inanyayahan na namasdan niya ang kan, na kaniyang, kanilang pinipili ang mga pangulong luklukan na nagsasabi sa kanila, pagka inanyayahan ka ng anumang tao sa kasalan, huwag kang umupo sa pangulong luklukan. Baka mayroon siyang anyayahang lalong marangal na tao kaysa inyo. At lumapit yaw na kanya sa inyo at sa kanila'y sabihin sa iyo, bigyan mo ng puwang ang tao nito. Kung nagkagayo'y magpapasimula kang mapahiya na mapalagay sa dakong kababaan. Kundi pagka inanyayahan ka, ay pumaroon ka sa upuan sa dakong kababaan, upang kung dumating ang nag-anyaya sa iyo, ay sa iyo sabihin, kaibigan, pumaroon ka sa lalong mataas. Kung magkagayo'y magkakaroon ka ng kaluwalhatian sa harap ng lahat ng mga tao mo na nakaupo sa dulang. Ito po, Ay, kung titignan po natin, kaya nga, yung panahon na nandoon yung namamanas, oras po yun ng kainan. Ang napansin ng ating dakilang Panginoon, yung mga taong nagsisilapit, hinahanap niya yung mas mataas na kalagayan. Hindi yung dapat maupo lang sa hamak na kalagayan. Parang nangyayari, di ba kapag merong lamesa, sa halip na doon ka lang sa, para sa bisita o hindi bisita, doon ka lang sa mababa, nandun ka palagi sa presidential table. Di ba ganyan sa kasalan, merong tinatawag na presidential table. Nandun yung mga ninong, mga yung kinakasal, yung mga magulang ng both side, at mga ninang, nandun lahat, sama-sama yun. Siyempre, kung ikaw naman ay hindi imbitado, huwag ka uupo doon. Doon ka lang sa mababang kalagayan. Kaya, kung titingnan po natin, sa ordinaryong bahay, nangyayari din yan. Siyempre, sino ba ang karapat-dapat umupo doon sa kabisira? Hindi ba tayo yung may-ari ng bahay? Kaya, kung titingnan po natin dito, kapag tayo po ay ini-invite o niyayaya o iniimbitahan, matuto po tayo magbigay, maging mapagbigay sa ating kapwa. Halimbawa, tulad sa isang sasakyan, alam mo nang mayroong pasahero na uugod-ugod na matanda at minsan disabled pa, pwede tayong tumayo para pagbigyan yun. Kung alam natin na mahina na. Kaya kung titingnan po natin, tinuturuan tayo dito ng ating dakilang Panginoon na matuto tayo umunawa sa kalagayan ng ating kapwa kung kinakailangan ba niya ang higit na pagkalinga kaysa sa atin. Kasi kung tayo naman ay malalakas, pwede natin ibigay yung upuan para doon sa mas higit na nangangailangan. Pero kung marami naman bakante, okay lang. Pwede tayo maupo dyan. Pero sa oras na merong mas higit na nangangailangan, dapat maging priority yung mga higit na nangangailangan. May napansin nga ako ngayon sa mga bus, may nakalagay P W D. Pero sino ang mga nakaupo roon? Minsan, may mga sumasakay na matatanda na wala nang pwesto. Hindi na sila makaupo doon. Ngayon ay para sa mga P W D. Kumbaga, nagiging matigas na ang ulo ng mga tao sa mga panahon, lalo na ngayon. Nasaan po ang susi para ang isang tao ay maging magkaroon ng malawak na pag-unawa para matuto ng mga kaalaman? Saan ba siya pinagkatiwala? Sa school ba? Hindi po. Unang-una sa mga magulang.
Pero bakit nagkakamali? Dahil mali po ang pagpalaki ng magulang sa anak. Kaya tumitigas ang ulo sa bahay pa lang. Pagpasok pa sa eskwelahan, bawal pang paluin. Kukulong ang teacher na manakit sa bata. Kung ano na ang magiging karapatan ng pagtutuwid sa bata. Pero sa banal na kasulatan, pwedeng paluin ang bata. Pero sa kautusan natin, o batas ng gobyerno natin, bawal na. Kaya nangyayari, bata pa lang natututo na ng kataasan sa kanyang sarili. Kaya paano ngayon papasok yung aral ng ating dakilang Panginoon na matuto tayong magpahalaga sa kapwa kung bata pa lang matigas ng ulo? Kaya nangyayari po niyan, sino ang sisisihin? Doon po sa mga taong pinagkatiwalaan na maging magulang ng kanilang mga anak. Doon po yan magsisimula. Ay, teacher, pansin family na lang yan ng anak. Minsan nga, hindi pa pwedeng sumigaw ang teacher dahil bawal. Siguradong ka sa guidance. Diba? Kaya po, kung titignan po natin dito, ang itinuturo dito ng ating dakilang Panginoon, na matuto tayong magpahalaga sa iba. Dahil kung halimbawa, pagdating na pagdating natin, umupo agad tayo sa kabisira. Kasi may halimbawa dito. Ngayon, kapag mayroon pa pala siyang mas higit na ma- mataas na kalagayan kaysa sa'yo para i-invite, sasabihin sa'yo, Brad, alis ka dyan, meron pa akong bisitang nasa labas, uupo dyan. Hindi pa ba? Mag-uumpisa tayo mapahiya. Pero kung nandun tayo sa mababa na kalagayan, sasabihin sa atin, Brad, dito ka sa kabisira. Hindi ba kami magkakaroon tayo ng kapurihan at kaluwalhatian sa ating sarili? Magiging proud tayo. Dahil nagkaroon tayo ng chance na maupo doon sa presidential table. Lalo sa kasalan. Di ba ga? Kaya kung titignan po natin dito, dalawang bagay lang. Matuto tayong maging mapagpakumbaba. At ang isa pa, matuto tayong umunawa sa kalagayan ng ating kapwa. Yan po yung importante. Pasalamat na tayo dahil sa panahon ngayon, kahit sa bayaran ng mga bill, mayroon ng priority lane sa mga buntis, sa mga senior citizen, at P W D. Kung wala pala yun. Tapos pipilay-pilay na, tapos pipila pa. Kung mangyari niyan, bago sa makarating doon sa pagbabayaran, wala na, bagsak na ang katawan. Kung buntis, nakapanganak na. Dahil, kumbaga, hindi na siya ayos. Pero pasalamat tayo ngayon dahil mag magkaroon na ng, kung kaya nagkaroon na ng tinatawag na sistema, lalong-lalo na sa mga pagpipila. Kaya sabi dito, Sapagkat ang bawat nagmamataas ay mabababa, at ang nagpapakababa ay matataas. Kung aralin natin, paano ba tayo nagkakaroon ng gawain na nagiging mapagpakumbaba? Unang-una, sa ating pagkatao makikita kung tayo ba ay mapagpakumbaba. Halimbawa, nag-uusap tayo tungkol sa karunungan. Kung ikaw ay marunong magpakumbaba, kahit napakarunong mo na, mas maigi yung kapwa mo na lang ang pagsalitaan mo ng kanyang karunungan, tagapakinig ka na lang. Matututo tayo ng kapakumbabaan. Bakit po? Kasi mangyayari niyan, bagamat marunong ka na, pero pinipigil-pigilan mo yung sarili mo na huwag magsalita, nadadagdagan pa yung dunong mo dahil sa sinasabi ng iyong kausap. Pero kung mapagmataas naman, na parang ipapakita na siya lang ang magaling, siya lang marunong, mauubusan ka. Paano kung nakwento mo na pati sikreto ng iyong buhay, wala na. Ang mangyayari, yun ang gagamitin ng kalaban natin para kung tayo mapahamak. Kaya po, ang pagpipigil ay isang halimbawa ng pagpapakumbaba. Kinakailangan natin ibaba palagi natin ang ating sarili. Titingnan natin yung level ng ating buhay. Halimbawa, sa barangay, kung ikaw naman ay residente lang, hindi ka naman kapitan, hindi ka naman kagawad, o tanod, o ano, wala ka naman obligasyon sa barangay, doon ka sa mababang kalagayan. Pero minsan yan, meron, kagawad lang, mas marunong pa sa kapitan. Kaya doon ka lang sa mababang kalagayan. Okay lang tawagin ka, sige, ikaw na nga, ikaw na nga. Ikaw na nga, kagawad ang mag-preside. Hindi ba ito maganda? Pero kung halimbawa, uh, kilos niya, inuungusan yung kapitan, kataasan po yun. Kahit naman sa pamilya, alam mo naman na may panganay, respeto yung panganay. Minsan, ang nangyayari, mas marunong pa yung anak sa panganay, pati sa magulang. Ang magulang tagasunod na lang. Di ba? Tuloy natin. At sinabi rin naman niya sa nag-anyaya sa kanya, pagka naghahanda ka ng isang tanghalian o ng isang hapunan, ay huwag mong tawagin ang iyong mga kaibigan, ng iyong mga kapatid, ng iyong mga kamag-anak, ni ang mayayamang kapitbahay, baka ikaw naman ay kanilang muling anyayahan at gantihan ka.
Datapwat, kung maghahanda ka, ay anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag. At magiging mapalad ka sapagkat wala silang sukat igaganti sa iyo, sapagkat gagantihin sa iyo sa pagkabuhay na mag-uli ng mga ganap. Ngayon, dito po, tayo mga tao, lahat naman tayo ay mamamatay. Kapag tayo po ay nagkakaroon ng selebrasyon, kung kahit simpleng hapunan man o tanghalian, huwag natin i-invite yung mga taong may kakayahan din na mag-invite sa atin. Ibig sabihin, yung makakaganti sa ginawa natin kabutihan. Kundi, yayain natin yung mga taong walang kakayahan mag-celebrate. Dahil meron tayong reward sa pagkabuhay na mag-uli ng mga ganap. Kumbaga, nakagawa tayo ng kabutihan sa kapwa na hindi natin, hindi nakabalik sa atin yung reward. Kundi salitang thank you lang. Pero halimbawa, in-invite mo yung kapitbahay mo, tapos nag-celebrate ka ng birthday, tapos sunod na buwan, meron naman birthday sa kanya, ikaw naman ang inanyayahan, nagkaroon kayo ng gantihan. Pero kung i-invite mo yung walang kakayahang maghanda, ang tanong, hindi, hindi ko gagawin yun. Baka mamaya yan, mga magnanakaw pala yun, mga malilimos na yun. Paano mo gagawin yun? Simple lang. Mag-celebrate ka, mag-impake ka ng mga pagkain, dalhin mo doon sa mga kapuspalad. Na alam mo, hindi na rin nila kayang gawin na ibalik sa'yo. Dahil siyempre, ilang, naiilang silang lumapit sa'yo dahil unang-una, may kakayahan kang gumastos ng malaki at sila wala. Siyempre, kung ang luto nila ay mas masarap yung luto mo, maiilang silang ibigay na muli na kung sila man ay maghanda, siguro, sakto-sakto lang sa kanila. Ganun po dapat. Kaya kung titingnan po natin dito, matuto pa rin tayo dito sa tinatawag na habag sa ating kapwa, lalong-lalo na yung mga kapuspalad, yung mga walang inaasahan, kahit ang sarili niyang kabuhayan, kahit ang sarili niyang pagsisikap, hindi niya maitayo ang kanilang mga paa. Ito na po yung mga pamilya na mas higit na nangailangan ng tulong. Kaya ang ginagawa natin, sabi niya, mahabag ka sa iyong kapwa. Paglilimos na nga lang, minsan inatunan ka natin. Di ba ba, mayroon nga na-interview niya?
Yung, yung isang mangyan na babae, pagpunta doon sa isang uh, butika, nagpabuo siya ng barya. Alam mo na, ipon niya, dalawang libo sa isang araw. Sa kakabuka lang ng palad. Ano ang, ano ang nangyari? Na sa halip na kahabagan yung mga mangyan na walang ibang inaasahan kundi ibukas lamang ang kamay, hinatulan pa ng mga matitino, ng mga maayos, na may mga nais sa trabaho. Pero yung iba, nagtataka. Kung titignan po natin, nagsakripisyo sila sa init, sa gutom, puyat, para lamang magkaroon. Ang unang tinignan ng iba, kaya sila nahabag dahil matyaga yung mga mangyan. Pero yung iba, hinatulan dahil, kung titingnan ko, mas malaki pa yung kinita ng mangyan kaysa doon sa sumasahod sa isang araw ng sahod magkano na yung minimum wage ngayon. six hundred? O sixty? Kumbaga, halos tatlong doble ang kinita ng mga mangyan. Kaya kung titingnan po natin dito, kapag meron tayong pagtitiis at pagtsatsaga, meron tayong makukuhang bunga. Sila po ang dapat natin kahabagan. Dahil hindi naman, twenty-four seven na palagi silang healthy, palagi silang malakas. Minsan nga, pinagtatabuyan pa ng gobyerno. Halimbawa, yung sa Cuba, napakaraming mga ganun. Itinataboy, pabalik dito sa Tigaon. Dahil nandun daw yung mga magkakasama yan, isang grupo. Kumagayo na naman sila dahil kumakanan din naman ang kanilang mga sikmura. Kumbaga, kilala kilala naman sila ng kanilang iniipunan araw-araw, hanap naman sila ng bagong makakausap. Pero ang maganda lang doon, hindi sila gumagawa ng kasamaan sa kapwa. Legal yung paglilimos nila. Kumbaga, wala silang sinasaktan, wala silang dinadaya, kung kaya yung paglilimos nila sa maayos na pamamaraan. Lamang, yung may kakayahan naman maglimos sa maliit na halaga, kapag yan po kasi ay naiipon, lumalaki po yan. Kaya, pinagpapala din naman ng Diyos yung mga masisipag. Kaya kung nagkakabunga ang kanilang araw-araw na pagbibilad at sa sakripisyo upang magkaroon din sila. Kaya po, tayo naman na tinuturuan dito ng ating dakilang Panginoon. Matutunan po natin na kahabagan yung ating kapwa. Lalong-lalo na yung mga kapuspalad. Yung mga tinatawag na isang kahig, isang tuka. Kung walang trabaho, walang kain. Yan po yung ibig sabihin nun.
Pag-travel ko sa
Yan po ang dapat natin kahabagan at pahalagahan
Subo doon, sa subo sa subo sa inyo.
sapagkat tao rin sila. Lalang din sila ng Diyos, kawangis natin, o kawangis ng Diyos.
Uli uli sa inyo na lang daw ngayon.
Kaya dapat bigyan natin sila ng pagpapahalaga sa ating mga pang-araw-araw na pakikibaka dito sa ibabaw ng sanlibutan. Siguro po, dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At ano man ang ating kahilingan, karaingan, ilapit po natin yan sa Diyos. At hingin natin sa Kanya ay pagkaloob ang kagalingan ng ating karamdaman, ang lunas sa ating mga problema, at gayon din ang kagaanan ng mga kabigatan sa ating buhay. Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.